For me po kasi ang dating, the, uh, my, my very own definition of it is you, you go out, tapos you spend time together.
えええええええ。
Basta Labizares Idol.
Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakali mang ika'y mawala.
Alden also, thank you so much, Alden. I hope you're okay. Ang, hindi kami sweet na tao dalawa. So, first time ko narinig to lahat sa kanya <laughs> kasi hindi din siya clingy. But, you know, I love you so much. You can always count on me. Text mo lang ako pag miss mo ako and then I'll see you when you get back here.
O nako, kikiligin na naman ngayon ang mga Kathden supporters dahil balitang-balita po na sila na raw ayaw lang daw umamin.
Actually, ang dami-dami na nagsasabi, ah.
Oo, yun ang kumakalat talaga, lutang na lutang. Magkarelasyon na raw po sina Alden Richards at Kathryn Bernardo, kaya lang hindi pa po sila umaamin.
Marian Rivera may revelasyon tungkol kay Kathryn Bernardo at Alden Richards. Isang interview ni Marian Rivera ang lumabas na kung saan nagbigay siya ng saloobin tungkol sa pakikitungo sa kanya ni Kathryn at Alden. Lahat ng nabanggit ni Marian ay positibo. Ayon rito, napakabait raw ng mga bata ni na Kathryn at Alden. Napakapositibo. Komento niya kay Kathryn, napaka-sweet na bata raw ni Kathryn. Kahit alam mo raw na nasa taas na siya o maituturing na superstar, pero napakabait at hindi raw nakakalimot. Dumalaw pa nga raw ito sa kanyang birthday. Kaya naman masayang masaya siya at gustong-gusto niya si Kathryn. Samantala, komento naman ni Marian kay Alden, napakabait na bata rin ni Alden at nagpadala pa ng bulaklak sa kanya noong birthday niya.
Kahit mga nasa taas na raw ang dalawa at talagang sikat na sikat na, ay talagang napaka-humble raw ng mga ito at hindi nakakalimot sa kahit na sino. Samantala, ang wish naman ni Marian sa dalawa ay mas gumanda pa ang kanilang career at magtuloy-tuloy. Masaya si Marian sa success nina Kathryn at Alden at talagang mahal niya raw ang dalawang ito. Samantala, talagang mapapabilib ka sa Kathden dahil kahit ang bigating artistang si Marian Rivera ay may positibong pagtingin sa dalawa at ibinahagi pa ang mga tunay na ugali ng mga ito. Kahit yata kapwa-artista nila ay fan na rin nila dahil sa sobrang babait, sobrang sweet at sobrang humble. Hindi na tayo magtataka kung bakit ganoon din ang nakikita ng mga taga-suporta nila at mas lalo pang dumarami ang mga taong nagmamahal at sumusuporta sa kanilang dalawa. May mga lumabas pa nga na balita na may mga itinutu- tinutulungan ang mga ito na hindi na kailangan pang isapubliko. Ayon pa kay Alden, kaya nga raw sila pinagpapala para maging pagpapala rin sa ibang tao. Napakabuti talaga ng puso ni Alden at Kathryn at bibihira na lamang ito sa isang sikat na sikat na artista na kahit na nasa tuktok ka na ng kasikatan ay nananatili ka pa rin mapagkumbaba sa kahit na sino. Kaya naman, tama tayo ng mga taong sinuportahan at minahal at walang iba yon kung hindi si Kathryn Bernardo at Alden Richards. Mga artistang botong-boto sa pag-iibigan nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Maraming artista ngayon ang may say sa balita tungkol sa panliligaw ni Alden kay Kathryn, maging ang kilig na hatid nito sa publiko. Halos karamihan dito ay talaga namang kinikilig kahit pa may mga edad na. At ayon pa sa mga ito, ay boto raw sila sa dalawa at bagay raw talaga sila. Kabilang nasa nagbigay ng opinyon ay si Yeng Constantino. Kinikilig daw siya sa Kathden. Ngayon lang daw siya kinilig dahil sa mga love team ay hindi raw talaga siya kinikilig. Noon ay hindi raw siya kinikilig sa Kathden. Pero recently, iba talaga ang kilig na hatid ng dalawa. Lalo na nung mapanood niya raw sa F Y P ang video ng dalawa, na talaga namang kilig na kilig si Yeng. Maging sina L J at R R Enriquez ay ininterview din ni Tito Boy. Tinanong sila kung bagay raw ba si Kathryn at Alden at agad naman silang sumagot na bagay na bagay raw dal- ang dalawa at boto raw sila dito. Ayon pa nga sa mga ito ay kinikilig daw sila kina Kathryn at Alden. Iba raw talaga ang dating ng dalawa at bagay na bagay sila at pareho pa silang mabait. Kagaya na nga lamang ng mga artistang ito na nagsasabing bagay ang Kathden, boto sila sa Kathden at kinikilig sila sa Kathden, ay talaga nga namang kapareho rin ng atake sa ating mga Kathden fans. Kaya naman, kapag may mga lumalabas na update sa Kathden, ay hindi talaga nating mapigilan na kiligin at hindi natin pinapalampas at maging masaya para sa dalawang ito. Totoo naman kasing bagay talaga at Iba ang atake na kilig na dala-dala nila sa atin at hindi natin ito nakikita bilang magpartner lang sila on-screen. Kung hindi, genuine na kilig ang nakikita natin na lahat ng ipinapakita nila ay ang totoo talaga nilang nararamdaman. Talagang totoo ang kasabihan na kung ano yung tunay mong nararamdaman ay lalabas ito sa iyong pisikal na pangangatawan. Kaya naman, marami tayong nakasuporta sa Kathden, pati na rin ang mga sikat na artista, kahit pa ang may mga edad ay boto at kilig na kilig sa Kathden, at nagnanais na sana ay maging sila nga talaga. Dahil looking forward tayo sa mga updates sa kanila at ang mga sweet gestures na makikita natin sa kanilang dalawa na natural lamang na lumalabas. Kaya naman, bilang Kathden fan, huwag kang mag-alala dahil may mga kapwa rin silang artista na nakikita na totoo talaga ang ipinapakita nilang pagmamahal sa isa't isa.
Ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali mang ika'y mawala.
Sandy Oliverio, the best.
At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba asahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.
Sandy Oliverio, the best.
At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang higit sa pag-ibig natin na magtatagal.
Basta Labizares Idol.
At ngayon, Nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sa'kin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.